Dahil nagka-crave kami ng halo-halo, kaya naman mga sisi ko, pumunta tayo ng Plaza Cotabato City makain natin yung kinikrave natin.
Para
Kaya naman mga sisi ko, may nakita ako dito sa Plaza Cotabato City na nagbebenta ng halo-halo. Kaya naman mga sisi ko, hindi ko naiwasan hindi natin mapuntahan kasi very delicious talaga.
na
Itsura pala mga sisi ko ay parang nag-crave talaga ako. Kaya naman mga sisi ko, nandito na tayo.
ko.
And look mga sisi ko, marami silang pabenta dito. Kasama ko yung mga pamangkin at pinsan ko. Ayan, yung mga halo-halo dito. So meron kayong three kinds na pagpipilian dito.
Kaya naman
Mga sisi ko, nagpili-pili na kami dito and nag-order-order na kami.
at
Umupo na rin kami mga sisi ko dito sa kanilang lamesa. And tsara, nandito ng aming order. Yan pala yung order namin mga sisi ko.
so
And very delicious talaga ang itsura. And let's try it! Actually, this is my second time dito nakakain sa kanilang halo-halo.
so
Alam niyo mga sis, hindi ko ito babalikan kung hindi masarap. At nakita ko rin itong taiyaki pancake ng AFNANS Halo-Halo. And look at the prices, nandyan po. Bali mga sisi ko, fish shape pala ito. And parang pagkatatawag rin eh, aday mabu. At nandito na mga sisi ko. And excited na talaga kainin ito. Yung three flavor nila ng taiyaki pancake.
three
Ayan. Actually mga sisi ko, sa itsura pa lang talaga, sa totoo lang, ay super duper nagugustuhan ko kasi very makabusog siya mga sisi ko.
ay
And this is the first flavor.
and at
At sabayan mo pa ng kanilang halo-halo na very deliciosa.
and kan ko
And this is the second na ito try natin mga sisi ko. And kung makikita ng mga sisi ko, ayan. Mas masarap gid mga sisi ko. Promise talaga. Actually, kung makakain ka ng isa, dalawa, tatlo dito, naku, mabubusog ka talaga, promise. And ito yung pangatlong ito try natin mga sis. So, manami, trip ko gano'n niya. Kasi tingnan din naman mga sisi ko, dili gagatas, malando pa na.
kasi
<laughs> Bali, super nabusog ang sisi Ella niyo mga sis. Kaya pakapas kanin sa laki mga sisi ko.
kaya
Bali, nung magbayad na ako mga sis, ada ko nilang pabayada, masya Allah.
so
Shukran ged sa AFNANS, halo-halo. Harapan pala ito ng Felician Bazaar dito sa Plaza Cotabato.
hello dito
Kaya arat na dito mga sisi ko. After na nga namin kumain sa AFNANS Halo-Halo, ay diretso kami dito sa Plaza Cotabato City. Bali, hindi mabubuo ang ating araw kapag pumupunta tayo dito sa plaza kapag dito pakapangukay mga sisi ko. Nakakuha ko po sa tlo na pajama mga sisi ko kasi three for one hundred pesos. After na nga namin mangukay-ukay mga sisi ko, bali minuli ka rin kama, nagagabihan kami din.
after and
Perfect, buti na lang dito ako nakapark mga sisi ko kasi malagangir ka park siya sa plaza. Kaya hanggang dito lang mga sisi ko. Thanks for watching. Mwah!